Dito po tayo sa pwesto ni Ate Ini Bongabong. Napakarami pa niya rin pong kamatis, oh, kagaganda ng kamatis. Alamin po natin ang presyo ng kanyang mga sariwang gulay dito sa kanyang pwesto. Ayan si Ate Ini. Ate Ini, good morning. Saan galing kamatis mo? Ang dami.
Bongabon po, Bongabon.
Bongabong. Magkano na ngayon?
Bongabon, Rizal.
Oh, Rizal. Magkano na ngayon turing natin ng kamatis?
Ang turing po doon, fifty-five, ang tawag.
Pa fifty-five.
fifty, maganda po yun na, pogi.
Oo.
Bago, bagong puno.
Bagong puno. fifty-five ang, ang turing niya, pero tinatawaran siya ng fifty. Maganda po, bagong puno. Ito si sigarilyas mo, Ate Ini.
Eh, eh, ala pa po akong monitor, pangit po eh.
Pero mag, magkano ang turing mo dyan?
sixty.
sixty. Yan.
Turing.
Meron din siyang patolang kinis. Ito.
Lima lang po na.
Tanong natin yung patolang kinis.
Dinalawa, hindi.
At, at, Ate Ini, yung patolang palikpik mo.
Lilima lang. Ah, patola.
Magkano? Oh, patola.
Hinihingi ko ay forty.
forty lang. Napakamura. Ere sa ano, patolang palikpik ko. Ito sa nagtatanong ng siling sultan kahapon, di ko siya na-update eh. Sorry po, ito po, i-update natin kay Ate Ini. Ate Ini, yung sultan mo, magkano?
Eh, ang hinihingi ko dyan, sandaan.
Sandaan, yan.
Hingi. Hingi, ah, hingi.
Tingi, sanda.
Napapanood sa amin yan. At pinanonood ka, bakit sabi mo raw ang mahal ng ganon, ng ganon?
Oo. Ah. Ayan.
Ibig ko nga sabihin, sa'yo bumili.
Yan, kasi po yung mga yan, asking price yan.
Asking lang.
Lagi po natin sinasabi yung asking price, ang tendency po niyan, bumababa po yan dahil tinatawaran.
Ilang kilo yun? Ha?
Hindi po pwede kung ano ang bentahan ng farmers market, ayun ang binibigay nila. Lalo na po pag tanghali hapon, bumababa po yung asking price na yan. Tinatawaran po yan. Ate Ines, salamat!
Po.
Yan.
Mayroon nung nanonood sa inyo araw-araw sa amin.
Ah. Yan, oo.
Yun daw Taiwan ni one eight, bakit daw ganun lang yung likida?
Oo.
Eh, yung Taiwan niya yung Class B.
Oh. One, one, mura ngayon Taiwan eh.
Wait.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Ngayon po ay February twenty-three, araw po ng Biyernes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price only. Hindi pa po yan ang final prices. Para malaman po natin yung mga malikot na pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana nakasubscribe po kayo para naka-update po tayo sa ating mga presyo ng gulay. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara let's, habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo, please. At mag-update na po tayo. Gusto ko lang pong linawin sa mga kaibigan natin farmers at sa ating mga kapalengke. Ang tinatanong ko po ay ang asking price only. Hindi pa po yan ang final prices. Kung ano po ang sinabi ng sakadora, syempre po, ang tendency niyan, yung mga bumibili, tinatawaran po ng malaki yan, kaya doon nila binibigay. Kailangan siyempre yung presyo nila medyo angat para pag tinawaran sila, ando doon po, magkita sila sa kanilang kikitain sa inyong mga gulay. Lalo na po pagdating ng tanghali, hapon, yung asking price na yan bumababa, yung presyo ng mga gulay nila ay bumababa. Yan. Kaya huwag niyo po sisisihin yung mga sakadora niyo, napakataas yung ano nila. Hindi po. Hindi po dyan nakukuha, hindi po dyan nila nilalabas ang kanilang mga presyo ng gulay. Mas mababa po sa asking price nila. O, tuloy na po tayo sa pag-update. Dito kay Lita, meron siyang bonito ampalaya. Lita, magkano yung asking price o yung turing mo dyan?
seventy po.
Yan, asking price po ah, seventy. Siyempre, pag namili kayo, tatawaran niyo yan.
Maganda yan, bago yan.
Dahil nasa palengke po tayo, obligado talagang tumawad.
Ito kasi strip, kaya ako binibigay ng ganon.
Eh, ang murado natin,
one fifty po.
one fifty.
Meron din po siyang okra, pati sili, panigang. Yung okra mo, magkano? Dito yung okra.
Okra po, forty lang po natin.
forty.
Hindi po kagandahan.
Oh, hindi kaganda, forty. Yung siling panigang, forty-five.
forty-five.
Ayan, yung local natin sibuyas na puti, magkano na?
Tumataas po. Nag-trenta na ngayon.
No, thirty na. Ngayon lang tumataas. Kaya po sa inyo, yung mga gustong mamili ng maraming sibuyas dyan, bumili na po kayo. Pag naubos po yan, baka lalong tumaas at mapalitan na naman po ng mga imported na sibuyas.
Ano ang problema niya? Tingnan mo nga ito.
Ayan. Salamat, tita. Dito sa kaibigan natin si Dory, meron siya laging mais ngayon. Dory, ano itong mais mo? Dilaw, puti.
Ilaw.
Magkano yung dilaw natin? twenty? Yan, murang-mura, twenty po per kilo, two hundred per bundle. Dito po ulit tayo sa Makisig na Sakadoro si Machete. Alamin natin yung presyo kasi napakarami niyang gulay. Oh. Yan po, marami pang dumadating na mga talong. Oh. Sir Machete, anong talong yan? Anong talong yan?
Mucho po.
Magkano yung mucho ngayon?
thirty.
thirty? thirty? Napakamura, thirty lang. three hundred per bundle, thirty per kilo.
Opo.
Yung pipinong bakla mo, magkano? Pipinong bakla mo, Machete.
Wala pang bayad ngayon.
Ha? Ah, forty. Ere, meron siyang ano. Anong ano to, sitaw?
Negro Star po.
Magkano negros?
one twenty.
one twenty. Eh, yung ano mo, yung bonito?
Bonito po, seventy.
seventy yan. Maraming salamat, Sir Makisig na Machete.
Nga, di pa ayos yung
Yan o, si Ate Abel o. Ate Abel, magkano na yung talbos mo ngayon?
Pwede po, fifty asking, hindi pa maubos.
fifty.
Ano po eh, ulot.
Kulot. Eh, yung sili natin panigang?
Panigang. forty asking.
forty. Yung patola palikpik mo?
Asking po ng patola. thirty-five.
thirty-five. Sa kinis, patolang kinis.
Linis po, ayan.
Oh.
Ano po, twenty-five asking po, ayun pa.
twenty. Sa Taiwan natin ngayon, siling Taiwan.
Ayun po, fifty tawad, pero sixty asking.
sixty. Ano yung upo mo, balag?
Pag-apa, adalat po matanda po.
Magkano ngayon asking price ng matandang? Yan, fifteen po yung upong balag na matanda.
Opo, matanda. Pero mahal po yung bago, twenty-five.
Okay, matanda. Ah, yung bago daw, twenty-five. Maraming salamat, Ate Abel. Dito, ang daming papaya. Saka may dumadating na patolang palikpik, oh. Kay Isko.
Isko, napakaganda lalaki ng taga-buhat mo ng ano ah. Kamukha ni Bong Revilla.
Kung hindi kailangan ng
Ni alias Pogi. Yan oh, yan. Kuhan-kuha natin ha. Saan galing yung patolang palikpik mo?
Oh, Zaragoza.
Magkano nga yung asking price niyan?
Yung asking natin ay forty-two.
forty-two. Kagaganda. Yung papaya mo magkano?
Kaya ba, sampu.
Sampu. Yan. Para may kawig natin siya si Bong, ano, si alias Pogi.
forty-two po kake.
Madam, magkano na yung ano natin sampalok?
twenty-one twenty-two po.
twenty-one twenty-two per kilo, bali ten kilo, two hundred ten, two hundred twenty. Yung puso natin,
Puso po, ano, thirteen lang.
thirteen. Ayan ang aking kabarangay. <laughs> Good morning. Wala pang kalamansi. Ayan po, napakarami pong kamatis pa ang dumadating. Dito may nakita tayong mais na puti, kanina dilaw. Madam, magkano yung puti natin ngayon asking price?
thirty-five.
thirty-five. Si Sir na sumagot, ang aking kaibigang machong macho. Macho sa lahat ng bagay, macho, di ba? Dito sa magandang tindera, alamin natin yung presyo ng super white na bawang. Madam, magkano yung super white na bawang natin?
seven fifty po.
seven fifty. Eh, yun sa kanso,
Kanso, iba-iba yun. May six forty, may six
six forty, six sixty. Yan, no? Napakaganda ng mga sakadora dito. Wala kang itatapon.
sixty.
Dito kay Sweet, meron din siyang patolang palikpik. Ang dami, kagaganda. Pati sigarilyas.
Anim na lang.
Sweet, magkano yung patolang palikpik natin ngayon?
forty-five.
forty-five. Itong sigarilyas natin,
Ano po, seventy?
seventy. Yan, medyo umangat na yung presyo ng sigarilyas. Tumitinag na. At siyempre, dito tayo kay Ate Baby ko. Yung laging may sitaw. Mawawalan ng sitaw yung ibang pwesto, siya hindi. Yan. Ate Baby, ano sitaw ba to? Magkano si Mariposa? one ten. Lahat ba to Mariposa pati ito? Ay, yung Bulacan White, magkano? Ayun. Mas mahal yung ano, yung Bulacan White, no, one fifty. Yung okra mo, kagaganda, oh. Magkano yung okra? sixty, natuloy. Yan. Wala kaya ata ngayong talong? Walang talong, ano. Okay, salamat ate. Nakabenta ka na ba noon ng marami?
Ah, mga sitaw, oh. Kamatis, yan. Nagbibilang ka na eh. Okay, salamat.
Ay, sili. Bayad ng sili.
Ah, siya, siya po yung sa kanya galing siling panigang. Magkano po yung siling panigang? Asking price po natin.
Natuloy na nga, forty nga lang.
Ayan, forty na tuloy.
Nabili na yan ini.
Sa kanya pala. Madam, kagaganda ng sili nyo. Saan po ba galing yan?
Mamandil po.
Po? Po?
Mamandil, Talavera.
Ah, sa Talavera. Anong pangalan niyo, madam? Ah, Beba? Eva? Ayan, si Madam Eva from Talavera. Siya po yung nagdadala ng siling panigang dito kay Ate Baby ko. Ayan. Salamat po, Madam Eva. Siyempre, pag pag-uusapan ng kamote, kanino pa po ako pupunta, kundi kay Madam Mylene lang. Kasi si Mylene yung mga kamote niya, lalo na yung Taiwan Sea. Siya po yung pinakamarami magandang tindang Taiwan Sea, quality and good. Madam Mylene, magkano na yung ano natin, Taiwan Sea?
Alin po? Dito po,
Ah, one fifty sa malaki po.
Dito po,
Sa medium, one eighty sa malaki.
two twenty.
Yan. Ayan po yung asking price lang po yun ha. Mga asking price yung tinatanong natin. Pag sinabing asking price, meron pong pag-asang bumabayan pag tinawaran ng mamimili. Sana alam niyo po. Yan. Hindi pa po yan ang final prices. Eh yung ubi natin, Mylene.
two fifty po kay Dante.
Okay, sige, sige, sige. Dito kay Madam Elan, napakarami pa rin ano, sibuyas na lasuna. Siya po yung pinakamaraming uh, sibuyas na lasuna dito sa ating baksakan. Yan, eighteen. Malapit na ang ano yan, no, magmaliw, ano. Mga nito siguro April, wala na yan, ano. Yan, April. Kasi nung last year, meron na ito, eh, no? Yan. Yung puso po natin, magkano?
fifteen.
fifteen. Ano ba yun, ah, sinibuyas?
Sinibuyas na gabi.
Mag, magkano po yung sinibuyas?
ninety.
ninety, yan. Salamat po. Dito kay Ate Sally, napakadami na sigarilyas, pati morado. Ate Sally, magkano yung sigarilyas natin?
sixty po ang asking.
Asking price, yan ah. Asking price sixty sa morado.
Ay, fifteen po.
Anong talong haba to? Magkano po yung ngayon mucho?
Ay,
Ah, yung, yung pinakamaganda, thirty na. As usual, meron pa rin tayong kamatis, ano? Nasa line of five pa rin, fifty-five.
medyo fifty po asking ko po na yung medyo maliit.
Ah, medyo bumaba ng konti. Okay, salamat, Ate Sally. Pero sa kaibigan John John ko. Nakikinis ng upo mo. Ano ba yung balag?
May makinis, no?
Oh, magkano nga yung asking price niyan?
Eh, twenty-five.
Oh, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Eh, yung papa.
Peraso.
Oh, ay.
Per peraso yan.
Eh, per bundle magkano?
Eh, two fifty.
two fifty, yan.
two thirty, ganyan.
Okay. Eh, itong papaya.
Kaya, isang daan.
Sandaan.
Benta na eh.
Wala kaya ata masyadong gulay ngayon.
Eh, puro bulag. Ah, okra, meron yan. Pampagana, okra.
Alvin, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking price? fifty-five. Okay, salamat. Ayan po, dumadating pa lang yung mga kalamansi. Hindi pa natin matanong yung presyo. Nagdadatingan pala yung kalamansi. Dito, alamin natin yung kalamansi ni Esmond. Ayan. Esmond, magkano yung kalamansi natin ngayon? Good. Asking.
Kahapon po, nag one five po nung tanghali.
Ngayon.
Asking po ng one three.
one three lang. Oh, yeah, okay. Thank you. Yan, yung tanghali daw, nag one five pero bumaba din. Ngayon po, one three. Biyernes na po. Matagal po din natin hindi na-interview si Madam. Ay, nagkaroon ng anak si Madam Cheryl. Eh, biglang lumabas. Ayun pala ang laman ng tiyan niyang ano. Nakabukol. Oo. Madam Cheryl, magkano ngayon yung sibuyas natin na local na puti?
two eighty po.
Ito malalaki nito?
two, ano po, ano yan? two ninety.
two ninety yung mga medium size.
two eighty po.
two eighty. Yung pula natin, magkano? Yung pula.
three fifty po.
three fifty. Yung ano natin, bawang na super white.
seven fifty po at saka
seven fifty, six fifty. Yung kanso.
Ganso po. six sixty at saka six thirty.
six sixty, six thirty. Yan. Ayan po yung anak ni Madam Cheryl na bunso. Ayan po pala yung nakatago sa kanyang ano, sa kanyang tiyan. Kaya, kaya wala na po siyang tiyan. Ano, ano, kagandang bata. Yan. Ay, munggo nga pala, magkano yung ano, kintab?
one five po.
Yung labo.
Ay, one. Labo. one seven.
one seven yung labo, yung kintab, one five. Ayan. Ano po yun ha? twenty-five per, uh, per sack po yun. Ayan. Maraming salamat, Madam Cheryl. Kahit na nagkaanak si Ma'am Cheryl, maganda pa rin. Sa nag-iisang nagtitinda ng bayabas dito sa ating palengke. Magkano ngayon bayabas natin? sixty? Eh, bumaba, no? Napakababa na ng bayabas ngayon. Ayan po, nasa kahon po yan. sixty per kilo. Ilang, ilang kilo ba yan? Ayan, may twenty-three, twenty-three, kaya times sixty.
Bakit nakakarton siya?
Eh, hindi po pwedeng naka-plastic eh.
Mahano siya na mag-, magpapawis, makahinog ng todo, no? Okay, salamat. Dito tayo sa kaibigan natin, Mister Mani. Kahapon wala siya, medyo happy birthday, sir. Belated. Sab kaano mo naman eh.
Thank you, thank you.
Sana sinabi mo na dito, pinasarado man lang natin tong isang portion nito. Dito tayo, ano, nag-celebrate. Oh.
Celebrate tayo sa L T O.
Yun, sa L T O ba, no?
Nag-renew tayo ng license.
Ah, may nilakad ka, no? Oo. Magkano ngayon yung mani natin per kilo?
Per kilo, eh, nagbibigay tayo ng seventy.
seventy. Pero makakatipid sila kung per sako yung bibili niya. Kasi magkano yung, yung kilo ng mer-, ano, per sako?
Per sako natin, one nine.
Oh, one nine. Bali ilang kilo yan?
twenty.
Oh, twenty-eight. Times nyo na lang po doon at ayun ang kalalabasan. Tiyak, mas mura pa sa seventy. Yan. Ilang taon ka na ba, boss?
thirty-six.
Yan. Batang-bata pa. Mara.
Umiita na ng konti.
Marami pang maloloko to. <laughs> Joke lang, joke. Ayun ano natin ngayon, yung mangga natin.
Lagyan natin.
Kalabaw.
Ang kalabaw, ayan, yung mga ganyan na pang-asim natin. Nakabundle, three hundred.
three hundred.
Ito naman, ninety ang per kilo ng ating malalaki.
Pampulu-, pampulutan yan eh, no?
Good. Yan yung mapahinugin.
Pampahinugin. Ano, yan. May nakangiti tayo ng ano doon, ah, kapitbahay, yan.
Kapit ba? Kailangan lagi nakangiti para hindi tumatanda.
Oo. Nabigla ko kapong wala ka eh. Okay. Salamat, ah, idol.
Shout out sa ating mga viewers dyan.
Yun, ganun sana. Dito po tayo sa mga gulay bagyo. Katulad po ng cauliflower, carrots, patatas, sayote. Dito lang po yan sa pwesto ni Ma'am Gladys. Alamin po natin yung mga asking price niya. Good morning, Ma'am Glad. Madam Gladys, istorbohin ulit kita. Hinintay ko muna ang makaalis yung... Magkano yung, <clears throat> magkano yung asking price ng repolyo natin ngayon?
two hundred,
two hundred. Sa sayote po natin, two fifty.
two fifty,
Sa carrots po.
seven hundred, two fifty,
Sa pechay bagyo po, two fifty. Sa patatas po.
eight fifty,
Sa cauliflower po.
sixty,
Sa broccoli po.
eighty,
Sa beans.
seventy,
Sa celery at leaves po natin,
celery leeks one hundred,
one hundred. Sa ano po natin dito sa green eyes, one twenty.
one twenty,
Ito po ang ano natin, lettuce sa bilog.
one twenty,
Sa marble po natin.
eighty,
Sa lemon po.
one twenty,
Yung green bell po natin,
Green bell two hundred,
two hundred. Sa sitsaro po,
Chicharo one fifty.
one fifty. Maraming salamat, Ma'am Glad. Naistorbo ko yung pagkain nyo.
<clears throat> Dito kay Bani, tanong natin yung ano, yung kalabasa niya. Suprema. Good morning, Boss Bani. Boss, magkano ngayon yung ano natin?
Good morning.
Kalabasa.
Yung di twenty, eighteen.
Kagaling, kaganda naman ng forma natin. Ah. twenty ano, magkano?
Yung di twenty, eighteen.
Yung di twenty, eighteen.
Ito, fifteen.
Yeah.
Yung minor, fifteen.
fifteen. Mura pa rin ano. Eh yung luya natin magaganda.
Luya, may sixty, may thirty-five, may eighty.
Yan. Yung magand, pinaka-good niya, eighty, ano. Kagaganda pa ng mga nagbabandal, yung may-ari. Kaganda. Pogi kasi ito ano nila eh. Etong kamote natin ube.
Okay, twenty-seven, twenty-five.
Ano itong ano natin? Upo, balag ba yan?
Balag yan na
Balag na matanda, magkano ang asking price niya?
twenty-five hanggang twenty-two.
twenty-six. twenty-five hanggang twenty-two yan. Maraming salamat, Boss Bunny. Isa sa pogi natin si Kadoro.
Kaya mag-like and subscribe na kayo!
Yun, ganun sana. Ayan po. Dumadating yan, bagong dating to kalamansi. O, uno singko daw. Kadami magaga. Good na good. Boss, saan galing kalamansi na yan? Palayan City! Dire may labong. Eh, magkano boss yung labong natin ngayon?
five five po.
O, bihira yung labong eh.
sixty po.
Ano.
Ano lang po yun, nine na kilo.
Tapos may Sophia din. Yung Sophia, magkano yung Sophia?
Sophia, saka Sophia ang bagong variety. thirty-five.
thirty-five, yan. thirty-five, thirty.
Wala po si Madam Ann eh.
Wala nga eh.
Busy po eh.
Wala, busy-busy ba?
Busy at birthday ng kanyang
Ay, birthday ba? Ng anak niya?
ng kanyang ano, jowa.
Jowa. Ah, gano'n. Okay. Eh, yung Taiwan natin, magkano ngayon?
Ano po, fifty-five po.
fifty-five. Okay, salamat. Andito po tayo sa pwesto ni Sir Junjun. Kasi wala pa po tayong makitang dumarating na peche ngayong araw na ito. Tanghali na po. Pero alamin po natin si ano, kay Sir Junjun kung may darating na peche pati mustasa. Ito si Sir Jun. Sir Jun, nasaan na yung mga peche mustasa natin?
Andiyan pala po sa daan, nasa Vergara Highway na po.
Ah, nasa Berga. Malapit na siya. Magkano ngayon yung peche natin?
Malapit na po. one fifty.
one fifty sa mustasa.
Nag-trenta po ako sa one.
O, thirty. Ah, doble yung presyo, no? Yan. Mamaya po, punong-puno na po to.
Maya-maya, andyan na po yun.
Yan. Kaya lang, uh, inuna na po natin yung pagtatanong dahil na siguro na traffic. Eh na, fifteen po yung pechay, mustasa po, thirty. Salamat, Sir Jun.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng ating mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Kung gusto po natin ma-update sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan, araw-araw po yung ginagawa natin. I-follow nyo lang po ang ating F B page channel, Palengke ng Sangitan. At ganoon din po, kung gusto nyong bisitahin o isubscribe ang ating YouTube channel, makikita nyo po yung mga presyo doon. Ito po muli ang inyong kaibigan, kasama Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, na araw-araw po nag-a-update ng mga asking price. Tandaan niyo po ha, huwag po tayong malilito, asking price po lamang ang tinatanong natin. Hindi pa po yan ang final prices. Huwag niyo po sinisisi yung mga sakadora. Siyempre, magpapatong sila. Dahil pag di nila pinatungan yung kanilang mga paninda, pag sinabi nila yung mga presyo ng ano, doon po nila maibibigay at tatawaran pa sila. Tandaan niyo po, nasa palengke po tayo, sa baksakan po tayo, sa wholesale. Uso ang tawaran dito. Lahat ng mamimili ay tumatawad. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ingat po tayo lagi araw-araw, lalo na po pag nangalakal tayo dito sa baksakan. Magdala po tayo ng payong. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.